Is HASSA26TV.
Bukas ah. Anong gusto mong
<laughs> Parang nag-iba. Nag-iba, bro.
Anong gusto mong regalo?
Chicken.
Chicken?
Chicken.
Diet muna tayo, wag muna ng ano. Iba muna, gulay na lang. Gusto mo ako ang regalo mo?
Oo.
<laughs> Gusto mo ako dito na lang ako?
Oo.
Oo naman.
Ako ang taga-alaga.
Grabe chicken, bro.
Kinikilig sa rin.
Bakit ka kinikilig? Ha? Crush mo ako?
Umamin na si Rheina.
Bakit mo ako crush ha, Rheina? Oh, ba't napipi ka na ulit? <laughs> Bakit napipipi ka? Hindi ka makasalita, nanginginig ka.
Grabe si Rheina.
Mag-i-enjoy tayo bukas. Ha? Maano tayo, masayaw, may palaro. Gusto mo yon?
Grabe yung titig mo kay Edu ah.
Matutunaw na ako niyan. <laughs> Baka maubos ang saya mo, wag kang masyado magano. May bukas pa.
Grabe ang ngiti, oh.
Pahinga ka ha, para wag kang magpupuyat ngayon para bukas mas magandang aura mo, para mas maganda ka lalo.
Lugi niya siya.
Kaya nga, mas maganda siya dito pag ano, alagang-alaga.
Grabe mo katitig si Rheina.
Gusto mo laging inaalagaan? Gusto mo ako mag-alaga? Ano?